Hey, what's up guys? So for today's video ay nanguha kami ng buko. Hindi ko na pala pinakita yung pag-akyat ko sa puno. Eh kasi baka mahulog ako sa iyo. Ang sarap talaga guys mamuhay sa probinsya kasi marami kang makukuha, iba't ibang klase ng prutas. Pwede ka ring magtanim kagaya ng kamuting kahoy, saging o kung ano-ano pa. Dito ay madali kang makakuha ng pagkain at fresh na fresh pa. At itong buko nga ay wala pang laman masyado. So kinuha lang namin kasi malapit sa bahay. Baka kapag mahulog ay may madisgrasya pa. At ang sabi pa nga nila na ang sabaw daw ng buko ay nakakagamot ng sakit sa puso.
Galing ha?
Sa totoo lang guys, kapag meron kayong UTI o acidic kayo, uminom lang kayo lagi ng sabaw ng buko. Yung tipong pagbangon mo pa lang sa umaga, hindi ka pa nagkakape, uminom lang kayo ng sabaw ng buko. Kasi ang sabi nila, ito daw yung gamot para sa mga ganyang klase ng sakit. Pero mas maganda kung bagong kuha pa lang na buko para fresh. At may nabiyak nga ako na walang laman. Ayan, yan yung tinatawag na kuragbaw.
Kuragbaw ah, kuragbaw.
Ayan, yan po.
Kuragbaw.
At ito naman yung sabaw. O ayan, ang dami diba?
Wow!
Ang sarap niyang inumin. At dito na nga guys ay mauubos na yung laman. So ayan, kunin lang natin yung bolo. Yan, at pang bubukas natin sa gatas. Panoorin nyo na lang guys. Ang sarap niyan. Watch till the end na lang po.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or I always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, on time.